Alam mo riyan, swak na swak ang blending ng mga boses nina Julie Ann at Elmo sa Party Pilipinas. Ang mga viewers, including me, kinikilig talaga.
What started as a singing tandem is now a certified love team. The undeniable chemistry on stage, present din kaya off stage? So Julie Anne and Elmo, what's the real score?
No doubt about it. Julie Anne San Jose and Elmo Magalona look good together on screen. Pero off-screen kaya, may espesyal na pagtitingin ang nabubuo?
Lagi po tanong sa amin yan. Pero as of now, friends lang naman po kami.
Alam natin sagot.
And focus po kami sa career namin.
Tama. Hindi kasi ano, hindi kasi sa future yon eh kami parang gusto namin yung ginagawa namin ngayon. Enjoy lang namin. So hindi lang namin parang iniisip parang mga ganong bagay. Kasi bata pa lang naman kami, so hindi naman namin kailangan i-rush yung selves namin.
Kung magkaibigan nga sila, ano ang nagustuhan nila sa isa't isa?
Si Elmo po kasi, he's a composed person. Sweet naman po and he's a nice guy and talented po siya. Ayun, hindi po siya mahirap pakisamahan. Yun. <laughs>
Same din sa kanya and I like about Julie yung pagiging dedicated niya sa passion niya and of course yung sa studies niya, lagi niya pinapursue. So definitely magandang ano yun, trait yun.
Sumikat ang tambalan nila sa A Wasak Love Story ng Party Pilipinas, bagay na inaabangan ng mga Julielmo fans every Sunday. Ayos lang ba kung paghihiwalayin sila at ipapareha sa iba?
So, kung may ibang ipapareha po sa akin, I think it will be better na lang po siguro na maging solo, na mag-solo na lang ako.
Starstruck Avengers.